Oh, ayan oh. Pathway ay pwede na naman gawin ulit fish pan.
Good evening po. So may for upload na naman po ako. Yung mga pinuntahan ko kanina house visit. At dumaan pa ako sa alternative way na napakahirap, puro pathway, at dumaan pa ako sa tulay na kawayan. So let's go. Sana panoorin nyo.
Ayan, so papunta po tayo dito sa Veronica. Ayan po. Veronica, Barangay Veronica. Pambabae ang pangalan ng barangay. Ayan, so pababa na sa ano. Buti na lang po at medyo maayos-ayos ang panahon ngayon. Buti na lang hindi maulan. Ayan, so update na lang ako mamaya. Ay, lawak din ng palayan dito. Ayan, so dito pa pala siya sa unahan. Ito, paakyat. Dito sa paakyat. Ang dami ng sisiw. Puro lalaki. Magtatanong tayo dito sa may bahay. Update na lang po mamaya. May mga ano siya dito. Mga alagang ano.
Eh, pwede magtanong? Ay, kilala po kayong Rodel Reyes? Ah, sige po, salamat po. Dito daw sa pathway na to. Hindi ko ipapasok ang motor at di ko kabisado ang pathway. Ay, malayo-layo ko ano. Malayo-layo. Dito ata sa dulo pa. Ang hirap maghanap. Ano muna tayo dito sa mga bata. Ayan, palabas na. Pabalik na po tayo. Siguro kung walang pathway dito, hirap ang daan dito papasok. Ah, bitiw lang yung kabayo. Nasunod dun sa isang kabayo. Ayan, so update na lang mamaya. Okay, so pabalik na. Takot sa motor yung isang kabayo. <laughs> Tatakbo. Pero parang bata pa. Pero ang laki niya na. Nanay niya siguro yung sinusundan. Ayan, so palusong po tayo ngayon.
Ayan, so engine brake, engine brake. Para hindi po masyadong ano sa pagpreno. Lawak talaga ng palayan dito. Putik na putik naman. Ayan, so nandito na tayo sa may ano, malapit sa may school. Ayan o, Veronica Elementary School. Maganda yung ano nila dito, school, may court. Ayan, so balik na tayo. Ayan, so update na lang po mamaya. Ayan, so dito po ako dadaan. Pupunta po tayo ng Barangay Kagakag. Maputik po kasi ngayon doon sa malaking kalsada. Ayan, so shortcut po dito kung tutusin, tsaka pathway lang dadaanan. <clears throat> Ayan, so dito na po tayo sa ano, papunta doon sa pathway at dadaan tayo ng napakahabang pathway na nasa gitna ng palayan. Sana walang kasalubong para hindi po tayo mag-atras kasi mahirap. Ayan, so busina tayo, baka may kasalubong. Ayan, so medyo mahirap ang daan.
Ang lakas ng patubig dito. Oh. Ayan, walang laman, kinainan ng kuhol. May mga maliliit na isda. Parang maganda mamiwas dito. Ayan, so dito na tayo sa gitna. Gitna ng mga palayan. Ang ganda na ng tubo ng palay dito. Ayan. Palawak. Okay, tapos may waiting shed din po dito sa gitna ng palayan. Ayan. Sige tay. <clears throat> Ayan, so malayo-layo na yung mga naglalakad. Kaya naghinto muna ako saglit at wala silang aanuhan. Ayan, so kahit papano po ay malapad naman po ang pathway dito. Pwera lang po pag may kasalubong, hindi kasya ang dalawang motor. Talagang bababa. Ihinto ka dun sa may ano, ayan. Tagal maglakad, kala mo ay walang nakasunod sa kanilang motor. Ayan, so medyo pakit. Paliit ng paliit ang pathway. Yan po ang aking dinadaanan. Kasi pag doon ka po sa kalsada doon, nagsimula ka doon sa may ano, maliit ay malawak po ang kalsada pero sobrang putik naman po. Kaya ganun. So dito kahit pathway, at least hindi po ganun kaputik. Mag-iingat ka nga lang po dito, baka malaglag sa palayan o tubigan, sabi nila.
<coughs> Ayan. Ayan po. Ang pathway. Ang walang hanggang pathway. May mga medyo mga bako-bako naman po dito yung ano pathway, pero kahit papaano ay kaya naman. Kaya namang daanan. So ayan. Oh. Kailangan mo lang magdahan-dahan. Huwag naman yung sobrang dahan-dahan kasi pagka masyadong mabagal, mas lalong mahirap magbalanse ng motor. Ayan. Tingnan niyo po yung daanan. Oh. Ito medyo pasira na. Kaya, ayan. Ang katabi niya po ay irrigation. Maliit na irrigation. Ayan, medyo mahirap ang daanan. Ayan. Ito po ang isa sa alternative way papuntang Barangay Kagakag. Pwede rin po sa ano, yung may iba pang barangay dito. Ayan. Ayan, namatayan pa tayo. Ayan, so malapit na po tayo makalabas dito sa ano dito. Malaking kalsada. Malaking kalsada na maputik. At ngayon naman ipapakita ko sa inyo yung kung gaano naman kaputik dito. Ayan. Pero kahit papaano ay nabawas-bawasan. Di katulad po nung nakaraan linggo halos. Oh, grabe. Pwede na punta naman ng palay. Natuyo-tuyo na nga po kahit papaano. Ayan. So kung hindi ka pa masyadong marunong magmotor, talaga matutumba ka po dito.
Ayan, katulad niyan, sakit sa katawan. Masakit talaga sa katawan. Kailan po kaya ito masisimento? Ayan. Pwede na pong gawing fish pan dito. Consistent nga yung putik dito sa kalsadang to. Ayan. Isang pagkakamali mo lang, maliligo ka dito sa putikan. Ayan, tingnan mo yan. Kumbaga ay yung dinadaanan ng motor ay hukay na hukay na. Ang gulong, ayan. May semento naman, kaputo lang. O, ayan o. Pathway ay pwede na naman gawin ulit fish pan. Ayan. Hirap. Baka naman. Baka naman magawa na to ng paraan para masemento. Grabe naman ang hirap ng mga residente dito. Para lang halimbawa luluwas papuntang bayan. Ito, may kakaputol na kalsada, bitak-bitak man na din. Ayan, dito tayo dadaan sa gilid. Kasi sobrang lalim na dito. Ah, grabe. Grabe talaga. Kawawa ang motor. Kawawa din ang driver. <laughs> Masakit sa braso. Ayan. Dito lang yan sa Quezon Province.
Grabing anong putik ng kalsada. Mga kalsada dito hindi pa simentado. Minsan nga nakalagay na sa Google Map concrete. Pero puntahan mo, parang anuhan ng kalabaw. Hamak pa yan, oh. Hindi mo na alam kung saan ka dadaan at katulad dito, oh. Yung tipong nakapormahan ka, nakasapatusan ka, tas ganun lang pala ang dadaanan mo. Ayan, so dito na tayo sa may marking ng Barangay Kagakag. Tingnan nyo yan, oh. Ayan. Lalo pa kung doon po ako dumaan sa isang ano, hindi ako dumaan sa pathway, mas grabe po yung dadaanan ko putik. <clears throat> Ayan. Ito po ang kalsada dito sa lugar na to. Hanggang kailan nyo kayang tiisin? Ayan. Ayan, so dito na kami sa nilalakadan namin ni Nanay. Nay. <laughs> Oo. Ito po ay sabi ni Nanay ay may budget na daw. Pero sana gamitin yung budget dito. <laughs> Sana hindi mawala. Ayan. Pag nasimento maganda, pero pag hindi, ganun. Ayan, so papatayin ko muna ang aking camera. Ayan o. Sige kuya, diretso at ibibideo kita. Oo, ayan o. Tingnan nyo po ang hirap ng nagmumotor dito, oh. Oh.
Paligo sa putik, hindi pwede. Dito ka na.
Manguha yata. Tabi, bebe, tapos ka dyan.
Ayun. Hirap na hirap.
Manguha ng saging.
Oh. Ay nako. Grabe yan. Ayan oh.
Yan, ang original na daan po.
Origin. <laughs> May pathway naman. May pathway nga, putol naman. Ayan. <clears throat> Ayan po, pabalik na. Pabalik na po tayo. Andito na naman po tayo sa pathway. Ayan, so yung kalsada po pala doon na dinaanan ko malaki, may budget na daw po pala yon. So sana yung budget na yun ay magamit po talaga sa kalsada. Lalong lalo na may paparating na eleksyon. Ayun, so sana magamit doon kasi kawawa po yung mga residente doon pagka inulan ng inulan. Ang hirap po ng ano, para kang nangangabayo. Maliban sa maputik na, para ka pang nangangabayo doon kasi may mga bato-bato na ewan. Ayan, so update na lang po ako mamaya-maya. Ayan, so andito na naman po ulit tayo sa may malawak na palayan. Ayan. So, tingnan nyo po yung mga kung gaano kalawak ang palayan dito. Ayan. Ayan po. Ayan, may bagong tanim pa lang na ano, palay. So hybrid po siguro ang tanim na to, gawa ng maliliit ang pagkatanim tapos malalaki na. Ayan.
Lawak oh. Yan. <coughs> Dito daw sa pataas dito. Ah, sakit sa tuhod ah. Pasok naman ata ang motor dito. Ayan. Tatanong-tanong tayo dito. Pagod. Tingnan natin dito sa ibabaw. Ayan, may mga bahay nga. Pababa. Nakakapagod. Dito daw sa may tindahan. Tatanong tayo dito. Ang taas po ng daanan. Pera laglag. Eh. Yan ba bahay?
Oh, ikaw ba yan? Ikaw ba yan?
Jennifer Lopez.
May aso ba dyan?
Ikaw ba yan, Jennifer Lopez?
Sinamahan ko si Sir. Sinamahan.
Sinong nagsabi, hindi ka ba pinupuntahan dito?
Sabi mo naman hindi ka na sila ay?
Hindi pwede yun. Pabalik na kami, pabalik na.
For today's video, ay pumunta tayo sa Ano ka, sir?
O, talon ka nga, ate. Ah, sige, tawid.
Nauga.
Auga talaga.
Tapos nahagis ko sa rin cellphone mo, tapos bibidyo kita.
Lo. Tawid na tawid. Tawid, tawid. Ayan.